Hello po mga kalaki, alas onse na po ng umaga at syempre po ngayon pong eleven A M. Umpisahan na naman po natin ang pamimigay ng mga masuswerteng six-digit lucky numbers para po sa bawat isa. At syempre po ang lucky numbers namin, pwede po ito sa Pilipinas at sa abroad mga kalaki. Kaya kung ready ka na at ready na rin ako, halika na, kunin mo na ang mga lucky numbers natin ngayon pong alas onse ng umaga. Tutok na mga kalaki, ihanda na po ang inyong mga listahan at ilista na po ang mga masuswerteng digits na bigay po namin ni Lola Carmen galing po sa amin yan. Kaya eto na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, umpisahan po natin sa abroad. Eto na po ang ten-digit lucky numbers abroad. Number twenty-six, number thirty-eight, number forty-three, number nineteen, number fifty-one, number fifty-seven, number sixty-five, number sixty-eight, at number three, at number thirty-two. At ito naman po ang eight-digit lucky numbers abroad. Ang eight-digit lucky numbers abroad mo ay number twelve, number seventeen, number twenty-four, number thirty-eight, number thirty-nine, number forty-two, number forty-three, at number sixteen. At ito naman po ang seven-digit lucky numbers abroad. Ang seven-digit lucky numbers abroad mo ay number thirty-seven, number twenty-nine, number twenty-eight, number twelve, number fifteen, number six, at number two. At ito naman po mga kalaki, ang six-digit lucky numbers one to twenty-nine o one to twenty-five, pwede po ito. Kunin mo na. Ang six-digit lucky numbers mo ay number eighteen, number twenty-two, number twenty-five, number fifteen, number eight, at number six. At syempre po mga kalaki, sunod na po natin ang six-digit zero to nine. Ang six-digit zero to nine mo ay number one, number zero, number nine, number two, number five, at number seven. At syempre po, isunod na rin, isunod na rin po natin ang five-digit lucky numbers abroad. Ang five-digit lucky numbers ab- abroad mo ay number thirty-four, number twenty-seven, number twenty-two, number twenty, number seventeen. Ayan po mga kalaki, tapos na po tayo sa lucky numbers ab- abroad. Siyempre po mga kalaki, tutok na po, nandito na po tayo sa Lucky Numbers Pilipinas, kung saan po naglalakihan po ang mga prices. At gusto po namin, ngayon po mismo, bago matapos ang January, Makuha po natin ng jackpot o kahit five digits man lang, madagdagan yung mga nanalo ng mga five digits ng mga nakaraan. Gusto ko po ikaw naman ngayon na talagang nangangailangan. At syempre po mga kalaki, eto na po ang mga lucky numbers Pilipinas. Pero bago yan, dapat po nakapollow po kayo sa mga legit na account namin na hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin na meron pong three hundred seventeen thousand followers po mga kalaki. Yun po yung legit na account namin. Check. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may fifty thousand followers at kasama ko po si Lola Carmen. At syempre po meron tayong Aris Gatchalian na account. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. At meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand four hundred followers. At meron din po tayong TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong uh, four hundred twenty-four thousand followers mga kalaki. So yun po yung mga legit na account po natin na pwede po kayo mag-request, humingi ng mga lucky numbers at higit po sa lahat. Pag nakita ko po na kayo po ay naka-follow, basta naka-follow, comment ng comment, share po ng share ng mga video at heart ng heart, automatic po may libre kang code sa akin, private code dyan, extra, extra lucky numbers, combo lucky numbers, basta po naka-follow, mamimili ka po ng gusto mo, re-replyan po kita mga kalaki. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months po ito mga kalaki. Kami po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob po ng three months. At syempre po mga kalaki, mas maganda po na mas makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako po at hindi po ibang tao. Kasi napakadami pong gumagaya po sa atin mga kalaki. So, ayan po mga lucky numbers natin. Tandaan nyo, three days po bago natin palitan. Ito na po mga kalaki. Tandaan nyo, ito na ang mga six digit lucky numbers Pilipinas, six forty-two. Kunin mo na. Number thirty-two, number twenty-five, number twenty-nine, number thirty-seven, number eighteen, at number six. Yan po yung six forty-two. At ito naman po ang six forty-five. Number thirty-three, number fifteen, number twenty-eight, number seventeen, number twenty-six, at number forty. At ito naman po ang six forty-nine. Ang six forty-nine, six-digit lucky numbers mo ay number sixteen, number thirty-seven, number seventeen, number forty-two, number twenty, at number twenty-one. At ito naman po ang six fifty-five. Ang six fifty-five, six-digit lucky numbers mo ay number thirty-three, number twenty-one, number twelve, number ten, number forty-four, at number eighteen. At ito naman po ang pinakalasang six-digit lucky number six fifty-eight. Mga kalaki, kunin mo na rin. Ito na po ang number sixteen, number thirty-seven, number thirty-nine, Number thirty-two, number forty-three, at number forty-five. Ayan po mga kalaki, kumpleto na po mga lucky numbers ngayong alas onse ng umaga. Takbo na po sa suki niyong outlet. Make sure po na nakarambol ang mga two digit kanina, ang three digit at four digit po maya-maya mga kalaki. At syempre, dapat po mga kalaki, aalagaan nyo ang lucky numbers ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, shout out po tayo sa Gonzalo family po ng Dagupan City, Pangasinan. Hello po, uy. Ayan, masyanto sa labi ed si kayon aman. O, marunong ako magsalita ng Pangasinense kasi po tumira po ako dyan. Hello po mga kalaki sa mga taga Pangasinan, sa aking mga kaibigan dyan. At syempre po mga kalaki sa mga toda po ng mga tricycle driver naman po dito sa may, ano to, Muntinlupa City. Hello po dyan sa mga taga Muntinlupa po, mga driver po dyan, taxi driver, tricycle driver, jeepney driver. Shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagtutok at panonood po sa mga vlog po namin. Ayan po mga kalaki. Syempre ngayong alas onse bago po tayo mag-lunch, uwian na po ng estudyante. Nakikita nyo kasi nga po uh, alas onse na po ng tanghali mga kalaki, umpisa na po ng kainan. At syempre, gusto ko po ngayon pong araw na to, swertehin tayo, manalo tayo, at gusto ko isa ka sa mapalad ngayon. Okay, so mga kalaki, eto na po. Good luck, good luck po mga kalaki. Mananalo tayo ngayon. Claim it! At syempre po, ngayon pong January, gusto ko po ma-post po kayo. Isa po kayo sa mapasama sa Book of Winner namin ni Lola Carmen. Good luck mga kalaki at ingat!